Straight to the point.
Ang atong tagad pagtagad, mahigala, kay kini ni ang na okay na ba tong kang nangayo na mag-apology si kuan, kini ni ang Attorney Oliva, mga higala, sa mga nasakitan. Kini magud iyang POV, mga sukit tigpaminaw, kung atong analisaron kining controversial niya nga POV. Actually, iyang gi-explain ang balaod, unya medyo okay man pagka-explain sa balaod, apan duna lay witik, no? Kung imong analisaron, mahigala, ang mga adjectives, ang mga phrases nga gipanggamit, duna gyoy mga slant gamay, no? So subtle ba nga pagka bira. Pero miangkon siya nga medyo wa kuno kapoy kuno sa to panahon na day. Basin pod og kanana ang unsa katong panahon na paghimo niya ba sa iyang script ana, no? Tan-aw ko scripted man ni kay kuan man gisuwat niya ni, gihaguan niya nagsuwat, unya iya manghigalang gi kuan. Iyang gi basig na ba kay teleprompter na na, no? Nya iyang gibasa kay duna may mga sakto sad, mga kahigalaan, nga mga mayong pagkahimo baya ng iyang mga kini ni ang mga sound effects, kanang iyang mga backgrounds, kanang mga pictures, mga videos nga naa, no? Dunay team siya ani day. Maklaro mo nga dunay team sad, no? Sama namo diri naman tay team ani. Kini ato live lang ning ato niya, unsay akong isgutan diri, automatic na na sina nga kuan kay wala man tay panahon nga ato pang i-production ning atong kuan kay live man ta. Radyo man gining ato, unya atong gisagulan og social media kay mao na may uso. Iso man sa kay mabiyaan ta sa uso kasamang kay. Ha? So kining iya medyo production gyud ning iya day, kini kang Regal. Dunay gi-produce gyud siya, dunay producer gyud ani, dunay editor gyud ani. Unya gipangsulot ang kon nindot nga pagkahimo pod actually. Unya maundanon sad, mga higala, ning iya mga POV, milabay nga mga POV niya og in fact kining na controversial, mga higala, nga POV. So giproduce gyud ni. Actually may mohimo ani kato si kuan day na wa na hinuon ron ito among akong kauban kanito sa TV5 dito to sa ABS sa una niya TV5, Ramil Paikan. May kay sa nani mga sukin tigpaminaw, ambot ka dyan rin na dila o may ba ka mohimo ani day. Ato ning tagag pagtagad, mahigala. So kini, mga higalang, iyang pagkakuan, wa man kay ko ka subay dayon na unsa na ba dayon dunay mga nagchat nako nga doon na kunoy trending ron mo ni mo na, kay dito ta busy kay ta, mahigala, sa atong relief operations, no? Og unya kini ni ang baguhay nako na tan-aw mao day ning gikawanan kay mangita man ta asa malapit atong ingon nga na ay na controversial nga iyang kuan. Pagtan-aw na to, iyang gi-explain ang balaod, no? So in fairness niya, iya nang kabahin sa iyang freedom of expression. Pero kadto mga dumadapig ni Presidente Rodrigo Duterte medyo masakitan kay kining pagka-explain na sa balaod medyo subtle pod niya nawitkan, mga higala.
Nawitkan, mga kahigalaan, ang si Presidente Rodrigo Duterte og ang iyang mga supporters. Dunay mga phrases, dunay mga adjectives, particularly appositive phrases nga gipanggamit nga medyo witik gyud. Nya mga tao makadetect pa na dayon dayon, mura man ang slant lahi man. So mo na nga medyo gikuan siya, gibash day siya, mga suking tigpaminaw. Atong analisar og dugang na unya, pero nangay isag apology kini niyang kuan, no. Kini naa man siya cameraman ani gyud, naay cameraman, na editor o na director. So umingon siya nga medyo gikapoy, posible gihapon. Pero kana na ang well prepared ning nani, ah. Mo na kalainan gamay ma at least basin og wa sa editor nga nasa video editor, pero wa sa editor siguro sa script. Oh, iya na siyang script, no. In fairness, mahigala sa gihimo niya kuan, no, kay kana na ang importante mas na. Ngari bitaw kini ako mga discussion, mahigala, ako man mohimo ani gyud. Nya ako nang balay-balay unsa to pag-discuss niya, mohatag ko diri instruction sa atong mga kaubanan nga mao ni atong hisgutan, palihog ko nga kani siguro nga mga pictures may atong i-support o kini siguro nga mga videos ana. Nya abtik naman sa ning atong mga kaubanan diri sa news department nga mo support, mahigala, sa akong magipanghisgutan live ning ato, no. Mo nang dili kayo mo makuan nga ang pagka-produce pinaspasay unya live ni, labi na kung dunay mga panghitabo sa gawas. So kining iya na kuan gyud ni natan-aw ning script, basin og gikapoy mamay ang iyon ay kapoy kuno sa day, wa na siguro ma-review ron sa ba. Mao man ni kalainan kana bitaw magsuwat ta, mga kahigalaan, sa mag-submit ko sa kong kolom pananglitan sa pamantala ang The Freeman, na panay chance dito, mahigala, although kini among kolom usahay mo ra og tungod kay amo man ning opinion, murag dili na pod kayo mo kuan ang mga editors, murag i-publish na na as is na pagka-publisha. Una usahay tan-aw na ko din nasayop na yung mga errors gani usahay. Ang kanang mga reports o kanang mga uban pa nga kuan diha, labi pa editorial, mga higala, kuan gyud na, giayo gyud na kay mao man stand sa newspaper, mga suki tigpaminaw, o kanang mga reports, no, gikan sa field. But kining amo mga columnists, murag gisagaan, gitagaan mi og kanang kuan sad <laughs> freedom sa pag-express sa among opinion. Mo makabantay ko usahay nga akong opinion, mahigala, usahay na mga naay mga clerical error usahay. No? Dunay mga ginagmay, mahigala, nga mga errors diha nga diin wa na makuno, gipasagdan ba ka lang, no? Pareha na mo sa bisan sa CDE na mo dayo sa Sunstar, medyo ana man ang among kwan, i-submit nimo, mao naman lang dayon. So tan-aw nako mao gyapon sa pamantala ang The Freeman inana, no. Pero katong mga reports doon natin mga editors kay importante doon mga proofreader, no. Imong basahon og na ikaw nagsuwat magod niya, doon na kay proofreader, so at least ma kuan nimo, no.
Usahay pod ka ng writer ka, inigsuwat nimo karon, mas maayo pod ka na maugmaan nimo. Usa pa masubmit, usahay kining pinaspasay tag suwat, pasuwat niya submit bida. Mas nindot sad ka na ang makasuwat ka niya na kay panahon pa nga maka-revisit sa imong gisuwat nga maka-edit ka sa imong gisuwat. Kay aron nga mas kuan siya. Naman kay mauna-unaan nga oy murag na kuan tong angle da, medyo dili ako tong bawion tong angle day. Ako magsuwat ko sa kong kolom usahay, isog kaayo nga pagkasuwat niya, isunod na kong tan-aw. Uy, murag isog ra kaayo. Basig malubatan hinuon po hasta ang atong publisher. Akong i-edit gamay no, akong angle gamay nga medyo dili kayo kuan kay usahay labi nag na kay kasuko. Nya magsuwat ka mahigala sa imong kolom, usahay isog kay pagkasuwata. Unya sakit-sakit gyud sa maigo. Pero usahay mo gud mahigala i-consider sa nimo labi na og kini ni ang medyo kuan ba, tanawon sa mo di ba katulay bilos ha. Ma-edit nimo gamay. Pero kani ato live man eh, mo na nga dunay kalainan gamay sad mga higala. So kining iya kuan ni kay i-produce man eh. Pero lang kapoy kuno sa atong panahon na, so nangayo sa kini nang dispensa. Iya na mahigala, rights niya na nga mo express sa iyang opinion. Apan ang katong mga DDS di pod nimo mabasol nga doon like masakitan sila kay di man gud ni si Oliva dai purely nga pare mag media ba nga kami kuan mi ha kanang fair mi ha namis tunga mag-agi. Bisa pag nakatunga mag-agi mabasa naman kami medyo lahi ning iyang slant no. But kining iya ni sud man sa siya sa politika. So nakauban sila mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte yan ang gawas ang mga pictures nga gi-endorse de pod siya, giisa iyang kamot ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So muna moingon ko nga kanana ang kining iyang gihimo, with all due respect mahigala, iyan ang opinion, iya na mahigala ang katungod, pero kadtong mga supporters ni Presidente Duterte medyo mahiubos niya kay kauban man sila mahino, kauban man ta na giisam nga ni imong kamot ni Presidente Duterte. Nya ano sa man ning kalakiha ron nga mo naman og niwitik naman kag istorya. Inana no. So dunay sa ilang kampo sa pikas kay medyo masabot man nimo day kay nga dili man lang ingnon ta ang pagtan-aw sa tao nga nihatag lang kasi imong opinion, medyo kauban gyud mo sa pikas nga kampo. Nakuha nimo day? Kauban mo sa pikas kampo na, kauban mo na nagkuan mo. Giisa man imong kamot ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Unya ngano nakasulti makaginana karon. So inana ba? Muna nga kanana ang kadtong mga DDS doon na sila kasakit mahigala di nimo mabasol na pod sila ilang basis sa ingon ni ana, no? But kining kang Oliva sad mahigala pag-explain balaod ni medyo nalahap lang gamay pagka-explain.
O imong tanawon ba, makadetect mo ng tao god, tanawa god ang mga appositive phrases. Ang mga adjectives o appositive phrases nga gipanggamit. Ya medyo dunay witik sad, no? So ato inalsiron pero nangayo sag sorry ato sang tagag pagtagad before ta mo adto, mahigala, sa mga local nga mga issues, mga higala. Asa man to iyang apology kay na ba to names ang katong iyang kuan? Pila man to ka minutes to iyang pagpangayo og apology? Kani. Sige, atong paminawon, mga suki tigpaminaw, kining iyang pamahayag.
Okay, here. Hello, everyone. Good afternoon and good day. I was in Dumaguete the past 2 days and I did not know the ramifications of what has happened and what I previously posted on a POV. But before anything else, allow me to begin with an apology, a very sincere one. To those who may have been hurt by the words and phrases I used in one of my previous POVs when I discussed about the appeal of former President and incumbent Mayor of Davao City, Rodrigo Duterte, in the International Criminal Court. I admit it was poorly written.
Okay, katsa. So iyang gi-admit, mahigala, unang gi unahan niya og apology sa nangayo sa pasaylo, nangayo sa dispensa, labi na sa mga pulong nga iyang gigamit o mga phrases. Labot ini pag-discuss niya sa appeal, no? Nga mahatagan og interim release si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So sincere matod pa niya, sincero siya nga nangayog dispensa.
Straight to the point.
So ato ang balikan, mahigala, si Regal Oliva, mga sukit tigpaminaw, na controversial man gud ni. Nya naisgutan naman gyud ni, mga higala, sa nagkadaiyang mga katawhan. Mao nga kita nahisgot lang sa taini, mga higala, para paghatag nato og kuan, magoy mga mo chat nato, mo text unsa may imong opinion ani ron, unsa may imong take ani karon. Mo na nga ang akong take ana, maingon ko nga kana siyang POV ni Regal, iya nang rights, kabahin na sa freedom of expression niya. Unsa iyang opinion, iya ra pud nang opinion. Now, kini ni ang under the Constitution, kitang tanan duna tay kagawasan nga mo express sa atong opinion. Mana magkalahi-lahi gyud ang atong opinion. But sa pikas bahin, in the part, mahigala, ni sa kampo nga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, di nimo mabasol sila nga medyo masuko, mahiubos, masakitan kay kining iyang pagka-explain, although balaod iyang gi-explain, mga higala, ni pagawa sa siyang opinion, pero Ang mga sakto niya giingon words and phrases, particularly kana mga appositive phrases nga iyang gipanggamit, iya yung gi witkan day si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang mga kuan pod, no? Medyo sakitan ang tos pikas kampo. Nya gawas ana, nagtuo ko ni sila nga abi na mo kauban ta, ha? Kay lahi man gud ni, mahigala, ang sa kini ni ang namo ko sa image nga naapil sa nasuod sa politika. Mao man ni usa gud, mga kahigalaan, nga nasuod kas politika, meaning nakauban mo dito sa inyong partido ni adtong milabayng eleksyon. In fact, gi isa iyang kamot ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. So nagtuo ang mga DDS nga abi na tog kauban ta diri sa tong kampo. No? Dili sa makamanage sa expectation nga naa man ka, ikaw tunga man ka. So kini ni ang unsay kana na makita nimo diha, why dapig-dapig, tan-aw nimo unsay ang opinion. Pero kini medyo nalahap gamay nga na kini niya makapasakit ngadto, mga higala, sa mga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, medyo nalahap ba. O nagpanit pa ni, mahigala, kamuti bitaw, kanang hilaw ang kamuti ba, impanitan bitaw kay ana. Pagpanit medyo na naapil ang unod, nalahap. Manang dili nimo, mahigala, mabasol sad kadtong mga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, murag ma react sila. Yay, murag lahi man ang imong dagan. No, lahi man sa una nga mga dagan nimo. No, muna nga mga tao lain lahi opinion, mingon, oh, sa una nga kana na ang padong eleksyon medyo okay man ta. Karon murag lahi naman. Dili malikayan mga tao. Lahi-lahi mo gud, dili ta uniform ug hunahuna. Ah, wala ako ma-expect man ko kini bitaw akong opinion do sa radyo, nakaibaw mo ko doon ay daghan nakauyon, doon na po nasuko. Ah. Tinuod na, no? Ako magsuwat ko newspaper, kanang akong gisuwat, mga higala. Usahay daghay nakauyon, dahil daghay masuko pod. Dili na ako mopatol kay busy kay ko, wala ko'y panahon tubag-tubag anang uban. Ya, naman pod, mahigalay, mo laban ako dito sa kwan, nga mo comment-comment sad mo ra po'y mo tubag. Na sila ra natubagalan ninyo. Bisag kini akong opinion, do na mahigalay mo. Sakto na niya opinion, Attorney Ruphil. Napoy masuko nako. Tinuod na. No, ya ako sports man ta. Ha? Kay dili man nato ma kuan, lahi-lahi man tag opinion. Nya demokrasya man ta, mahigala, naman tay freedom of expression. So, kini ako sa akong kabahin na ako nga magagi, asa ang truth, mahigala, adto ta, no? Now, medyo malahi man ko gamay kung nasud na kag politika. Mabitaw ako daghan ko mga offers bitaw nga kanang himuon tang consultant ana mo nimo una, daghan kay kog offer ana nga arita trabaho diri day nga consultant lang ana, pikas-pikas ana. Wala lang ko mudawat kay once sweldado ko diri sa gobyerno pananglitan, inig abot sa mga issues mo ah, dili makakomentaryo kay sweldado man. Ana mo na day, dili makakuan kay kauban na sa politika, ana ba? No, so muna nga medyo ma naigamay nga kuan, ma-manage ka sa expectation. So kini mirawa siguro ka manage sa expectation tong mga dumadapig ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte Indayken.
Kay sa ilang pagtuo kauban nga nato ni. Isa ganing Presidente Rodrigo Duterte. Nya kalit nga dunay opinion ana, so wa sa ka kuan, shocking siguro sa ilang kabahin. No, mo na nga kuan. Lahi man gud to og kanang kini niya mipadayag kasi mong opinion na wa pud ka maisa dito imong kamot dito, medyo lahi na. Bo kani nga kana ba ang nangayo ka og kuan sad endorsement, so nag-expect po to mga tao dito nga kitang kuyuga gyud, ha? Mo bitaw na kanang kasuko bitaw pasama nila ni kato pagdakop, mga higala, Presidente Rodrigo Duterte. Mas grabe ang kasuko sa mga tao kato sa si Gibo, si Jonvic Remulla, sila si Eduardo Año. Kasi si Eduardo Año sekretary ba ni Duterte kaniadto. Inana ang nitabo, no, nga ikaw naa ka sa kanang inner circle unya mo na imong gibuhat. So mura ba og kanang mas grabe ang dili ba ang tao ba shocking ba nga imong gihimo? No, shocking ang imong gihimo. Lahi man gud to kanang naa ka sa layo. O kontra kadaan, manaway kay kontra makadaan or naa ka tunga-tunga. Nya usay mo saway ka, usay mo daig ka, medyo lahi ang expectations sa mga tao. Pero kanang kauban mo, kanang expect mo sa nga ato gining kuyog, ato ning kauban. Ay, in fact, pag rally gani didto man kita man kuyuga dito. So manang lahi ang expectations sa mga tao. Manang dili na ako moingon ko nga kining kang Regal iya nang opinion, iya na mahigalang katungod nga mo-express siya siyang opinion, pero nasud naman sa politika god. So ang kampo dito sa mga Duterte, dili nimo mabasol nga masakitan sila kay nagtuo sila nga kauban sila. Mo na nitabo, mga higala. So kini ni ang nangayo siya og apology. Balik ako no gamay na names ang kuan ba atong paminawon kung ang apology niya just to buy peace, apology nga ningon man siya nga sincere iyang apology or iyang gidipinsahan iyang kaugalingon or ni apologize sa may gala na sayop siya man ang mangayo kog pasaylo. Although dunay gamay nga kuan nga medyo kapoy ko na sa itong panahon na ina na no, balik ko no gamay, names. Nya dayon ipadayon na nato. Sige, go ahead ko no, names.
Hello, everyone. Good afternoon and good day. I was in Dumaguete the past 2 days and I did not know the ramifications of what has happened and what I previously posted on a POV. But before anything else, allow me to begin with an apology, a very sincere one. To those who may have been hurt by the words and phrases I used in one of my previous POVs when I discussed about the appeal of former President and incumbent Mayor of Davao City, Rodrigo Duterte, in the International Criminal Court. I admit it was poorly written. Maybe I was tired, maybe I wanted to sound poetic, or maybe I just wanted to stir conversation.
And yes, I got what I wanted. The discussion happened. But most of it, sadly, became personal. It became a flood of ad hominem attacks. Now, what do we mean by ad hominem? It's when people attack the person and not the argument. Instead of saying, I disagree with your point, they say, I don't like you. Or instead of saying, or instead of answering the message, they attack or they kill the messenger. And when that happens, the real conversation dies. The space for both truth becomes polluted and hatred. And that is not how civilized, intelligent people should argue. So let me say this again from my heart, from the bottom of my heart, I am sorry. I am sorry to those who felt offended, to those who felt hurt. That was never my intention. But let me also be honest. I never attacked anyone personally. I only shared my legal reading, my perspective. And I stand by that. Because when I speak, I speak from the lens of law, not loyalty. In the past days, I have been called many things: DDS, DD shit, BBM, Pinklawan, Dilawan, Ultra Pink. As if thought must always have a color. As if truth must always take a side. I have been bashed, canceled, unfollowed, and condemned, not for lying, but for thinking differently. And yes, even the governor of Cebu has joined the fray, reducing me to name calling that is painful and derogatory, especially if you are not from my community. But I will not respond with anger. Sakit gyud. Sakit. Tinuod. But I will not exchange insult for insult. Because the mark of a civilized society is not how loud we curse or we curse those who differ, but how calm we remain when others throw stones. That's why I tried to become my social media team were like crazy already. But I said, calm down. They were crazy because my followers already plunged. And I said, it's okay. We started with 21.
To plunge it down and to have it go down, it does not matter because that's not my advocacy. I have never in my wildest dream thought that I would reach this social media peak. My goal in life was just to have at least 25,000 followers. So you may disagree with me all you want. You may not like my POVs, but please, never resort to ad hominem attacks. This is not how justice works. This is not how intellect survives. If you wish to unfollow my page, do so freely. You are free. As free as I am to express my truth. I give you that freedom. Give me my freedom as well to say my POV. If you disagree with what I say, then disagree with gusto. Debate with me, reason with me, challenge me. But calling me names will not change my convictions. Because conviction built on principle, conviction built on principle will not break under pressure. And even if I am unwelcome in your fold, I will continue to educate. Even if I have to speak to only a few, to the littlest group who are still willing to listen, I will continue. Because as long as there is someone willing to learn, my advocacy lives on. Now let's go back to where this all began. President Rodrigo Roa Duterte did not surrender himself to the International Criminal Court.
Okay, cut sa gamay.
He
Ato lang tiwason unya, mga higala. So, iya, mga higala, ang giunahan og apology. Ang uban medyo mo-okay naman na basta kay na apology day. Pero medyo ang uban alanganin pa kay iyang i-explain sad nga <laughs> dunay ad hominem, ha. Og mayon ka, mga higalag, ad hominem usa na sa mga fallacies, no? Fallacy of argumentum ad hominem. So, kining wa nimo gi-address head on ang issue, but ni reroute ka, gitirahan nimo ang messenger, dili ang message. So wala na inana ba nga pagkasulti. Mo na nga uban murasad og moingon uban day nga okay na kay nangay na mag-apology ang uban po alanganin, no, kay kana na ang Doon na siya giingon nga kanana ang dili ni inani nga kuan. Although sakto ba po siya sa iyang explanation, pero lahi pod ang take sa uban ana, no? Kami ka ad hominem, mura mo na siya fallacy of argumentum ad hominem, pero personal attack ngadto sa speaker o sa debate pa na, mga higala, wa nimo gi-address ang argument head on, ang naghatag sa argument mo imong gitirahan.